Handa na ang pamunuan ng P I T X sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong weekend. Kasunod na rin ito ng paggunita ng Semana Santa simula sa March twenty-eight. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Dayan, aabot sa mahigit one point seven million na mga pasahero ang inaasahang dadagsa dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X simula yan sa Biyernes, March twenty-two hanggang April one para sa paggunita ng Semana Santa. Isang linggo bago ang paggunita sa Semana Santa, kasado na ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X sa dagsa ng mga pasahero. Ayon sa pamunuan ng P I T X, inaasahan na ang dagsa ng mga pasahero ngayong weekend.
Inaasahan natin simula ng March twenty-two hanggang April one, one point seven million na pasahero ang dadagsa sa ating terminal para po sa Semana Santa.
Magsasagawa ng inspeksyon ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, katuwang ang pulisya para matiyak ang seguridad at kaayusan sa terminal. Titiyakin din na nasa maayos na kalusugan ang mga driver maging ang kondisyon ng mga sasakyan para sa ligtas na pagbiyahe.
Magkakaroon po tayo ng deployment ng P N P sa ating terminal. Aside from that, magkakaroon din po ng inspection care of ng mga iba't ibang government agencies to ensure yung safety ng mga mga pasahero before the Holy Week starts. Usual naman po na nagko-conduct si L T O ng, um, roadworthiness check para sa ating mga, uh, P U V, uh, buses po, and then of course other modes of transportation.
Mahigpit pa rin ang paalala ng pamunuan sa mga pasahero kaugnay sa mga hindi dapat dalhin. Kabilang dito ang deadly weapons, flammable materials at poisonous and radioactive substances.
Para po sa nalalapit na Semana Santa, inaanyayahan na po natin ang ating mga pasahero na ensure ang kanilang mga tickets, mapa-online man or mismo sa ating terminal, no? I-check na po natin kung kailan po tayo babiyahe para lang po sure na meron na pa tayong tickets. At the same time, if ever po marami tayong dadalhin na cargo, meron po tayong cargo services sa terminal para lang po hindi tayo maabala pag nagta-travel na tayo.
Dayan, hinihikayat naman ng pamunuan ng P I T X ang mga pasahero na mag-online booking sa halip na bumili ng tiket sa terminal sa kaorasan ng kanilang pagbiyahe. Iyan ay para iwas abala at mapabilis na rin ang kanilang transaksyon. At yan muna ang update dito sa P I T X. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.